Ingat sa pagtanggal ng screw na to. Kailangan sukat na sukat yung pangtanggal nyo dito. Pagka hindi sa sukat, tapos pinipilit nyo tanggalin, pwede siyang malustrid. Kaya doble ingat talaga pag magtanggal kayo dito kasi ito yung parts na napakahirap tanggalin. Marami nang nalulustrid na ganitong pagtanggal. Ngayon, tatanggalin ko na yung screw. Gagamitan ko ng impact drive to. Ganito lang pagtanggal. Kailangan complete tools ka bago ka mag-D I Y para maiwasan yung aberya na gagawin mo. Ang paluwag nito, counterclockwise yung dalawang screw na to. Pukpukin mo lang siya tapos sabay ikot. Natanggal na yan siya. Basta sukat yung pangtanggal nyo. Tanggal yan. Tapos tanggalin ko na tong dalawang screw na to. Kasi pag hindi ka maingat magtanggal ito ng screw na to, loose thread talaga. Pag magka, pag ma-loose thread to, wala na. Wala kang ibang pagdadalan kundi sa machine shop talaga. Ipa-machine shop mo yung screw na na-loose thread. So ngayon, tanggalin ko muna tong cover ng cam sprocket para ma-T D C natin to top dead center. Ito yung bolt niya. Ah, tanggalin natin. Paliwanag, eh, eh, lagyan ko ng liwanag, madilim kasi ito. Ito yun. Ito yung tatanggalin natin. Tapos pag matanggal mo na yung bolt na yun, tatanggal na to. Uh, malalaglag lang din yan pag uh, matanggal na yung bolt na yun. So ngayon ito, i-top dead center ko na ito. Ito yung butas ng sprocket. Itapat mo lang siya dito. Yan. Tapat mo lang siya. Top dead center na yan. Tapos tanggalin mo na lang din yung tornilyo. Kailangan kasi natin i-top dead center to pag magpalit tayo ng roller. Tapos ngayon naman, tatanggalin ko na tong plate. Ang pagtanggal nito, eh, gamitan ko lang ng vice grip. Iipit ko dito sa parang tainga ng plate. Tapos dahan-dahan kong pukpukin. Muobra naman siya. Kahit ikaw lang mag-isa, kaya mong gawin yan eh. Iipit mo lang naman yung vice grip. Kasabay hila. Tanggal to. Yan. Diba, tanggal. Ah, upod na rin pala yung roller guide niya. Yan. Upod na upod na yung roller guide sa ibabaw.
Tapos ito, tatanggalin din natin to. Itong bolt na to kasi may roller guide din dito sa gitna. Yan, sundutin ko lang. Tapos hilahin mo tong kadena. Ah, madala na yung roller guide nung galing sa gitna. Walang washer to, eh, no? Diretso na siyang roller guide. Sa iba kasi may washer. O, ito yun, upod na rin siya. Papalitan din natin to. Tapos ito, dun sa baba na roller guide, upod na din siya. Oo, bumabakat na yung kadena. Saka numinipis na rin. Tapos ngayon tatanggalin natin to. Ang, ang bolt, ang pagtanggal pala nito, alin. Hindi to siya screw. Alin siya. Counterclockwise pa din yung pagtanggal nito. Tapos ngayon, ito yung nabili kong bagong roller guide. Dalawa lang pala tong nab- roller guide na to. Ibili na lang ako ng isa. Tapos ito yung papalitan natin. Nagkaupod-upod na. Ito yung bago. Ito, ito yung ilagay natin sa taas. Tapos ito, ito yung ilagay natin sa gitna. Tapos suksok muna natin tong timing chain dito sa unahan. Ganito lang yung ginagawa ko. Sinusuksok ko lang. Basta diskarte mo na yan kung anong kaparaanan ang gagawin mo. Basta kayang kaya mong gawin. Pwede naman siyang talian muna bago mo isuksok doon sa unahan para mapabilis. Pero sa ganito, ma, ma, nasusundot ko naman siya. At saka nasusungkit ko. Kaya naman. Sungkitin ko lang yung kadena para ilagay ko dito sa sprocket na. Hindi la, hindi mahirap mag, maglagay ng roller guide. Ang mahirap magtanggal ng screw dun sa plate. Yan. Nailagay ko na yung timing chain. Kasi ngayon naman nilagay ko tong roller guide sa gitna. Yan. Ang paglagay nito, kailangan silipin mo muna sa butas. Kailangan ma ma-shoot talaga siya sa butas ng roller guide.
Dito mo siya i-shoot yung bolt na yun. Silipin mo rin dyan kung na-shoot ba talaga para hindi ka magkaroon ng aberya. Nasisilip naman siya pagka kayo nang gagawa. Hindi kasi nakikita sa cellphone. Tapos higpitan ko na siya. Saktong higpit lang din. Ang paghigpit, clockwise na. Yan, tapos ilagay na natin tong roller guide sa taas. Dito sa arm niya. Roller guide arm. Ayun nga pala, magpalit na rin pala ako ng tensioner kit. Papalitan ko na to lahat. Total, palitan natin ng roller guide. Isama na natin yung tensioner kit. Ito yung bago na nabili ko. Yan. Goods naman siya. Tapos ito yung luma. Lumulubog na yung rubber. Dapat rubber na lang palitan ko kasi wala naman palang available na rubber. Kailangan kasama yung post rod niya. Ito yung spring na bago. Ito yung luma. Ito yung luma, palitan natin. Ganito yung forma, no? Paglagay ng roller guide sa taas. Kailangan nasa baba yung kadena. Tapos dito sa roller guide sa baba, tignan mo muna paano to ginawa. Baka maya eh, ilagay mo sa ilalim yung kadena eh. Yan, ganito. Nasa taas yung kadena pagka naglagay ka ng roller guide sa baba. Yan. Kita ba? Yan. Ang paghigpit nito, clockwise na, no? Kanina counterclockwise kasi paluwag yun. Ngayon, clockwise na siya. Yan. Ganito ang paglagay ng roller guide. Diba? Di na masyado mahirap. Tapos higpitan ko na. Tapos ngayon naman, ilagay ko na yung cam sprocket dito. Hilahin ko muna yung timing chain. Ayan. Ang paglagay ng cam sprocket, medyo mahirap siya kasi magalaw kasi yung cams. Hindi siya nasushoot dun sa pinaka tornilyuhan ng cam sprocket, kaya kailangan ng timing. Tapos pa, daliriin mo lang din yung thumb finger mo, i-, ipaikot mo sa timing chain. Tulad nito, tignan mo to ah.
So, tignan mo tong gagawin ko. Yan. Ganyan lang yung ginagawa ko. Paikutin, paikutin ko lang yung timing chain para ma-shoot siya dun sa cams. Nagalaw kasi pag i-diin mo siya, magalaw yung cams eh, kaya kailangan ng timing. Madali lang siyang tignan pero mahirap tong gawin dito banda. Ayun. Timingan ko din. Ganun lang. Tapos basta itapat mo lang din siya kung paano natin tiniming to kanina, itapat mo lang din siya dun sa butas. Sa butas ng cam sprocket, saka sa butas ng sa head. Tapos, lagyan ko na ng bolt. Higpitan ko na. Clockwise ang pahigpit pa din. Tamang higpit lang, huwag masyadong higpitan. Pakiramdaman mo lang yung saktong higpit lang talaga kasi pag ma-over na yan mahigpitan, baka ma magkaroon pa ng problema. Saktong higpit lang talaga. Tapos okay na yan. Kasi ngayon may lagay ko na yung tensioner. Yan. Ito lang ginagawa ko. Yan. Tapos ang pagpahigpit nito, clockwise pa din. Diba? Parang pag titignan mo dito, pag mag-ikot ka dito sa ilalim, same lang yan. Pagpaluwag, counterclockwise. Pagpahigpit, clockwise. Kasi di ba parang nakakalito din minsan pag kayo magtanggal o mag-change oil kayo. Basta isipin nyo lang counterclockwise, clockwise. Yan lang isipin nyo. Ah, uh, matanggal mo tong tornilyo dito sa ilalim. Kasi minsan kasi dito yung iba nag change oil o nagpapalit ng tensioner kit, nalo-loose thread pa yung thread ng bolt. Kaya doble ingat din. So ngayon ilagay ko na tong cover niya, cover plate dito sa uh, roller guide. Yan, itapat lang din sa butas para mailak natin yung screw. Ang paghigpit nito, clockwise na. Kailangan mahigpitan to ng maayos kasi pag uh, hindi siya mahigpitan ng maayos, pwede siyang matagasan ng oil dito sa pinakagilid niya. Kaya higpitan lang siya ng maayos.
Saktong higpit lang kasi mamaya pagka masobra ng higpit, malustrid din yung screw. Ano, saktong higpit lang din. So ngayon, ibalik ko na yung cover ng cam sprocket. At ibalik ko na lang yung tornilyo nito. Ibukod ko lang pala yung video nito kung paano magtanggal ng magneto. Kasi di ko napapakita sa inyo yung paano magtanggal ng magneto. Ah, naigpitan ko na yung bolt dito sa cover ng cam sprocket. Sinung sinungkit ko lang. Okay na, naigpitan na. Paps, hanggang dito na lang yung video natin. Uh, see you next time na lang po. Paalam na.